Hello mga kadabarkads! Kamusta po kayong lahat? Si Mandong Labandero po ito. And welcome po ulit sa isa na namang edisyon ng Pika-Pikang Balita patungkol sa showbiz at Eat Bulaga. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Nagkaroon ng salo-salo last Friday night, May 3, sa Meralco Lighthouse sa Pasig City, ang TV5 family and partners nila sa pangunguna ni TV5 Chairman Manny V. Pangilinan. Sa salo-salong ito ay muling nagkasama pagkatapos ng matagal na panahon sila Tito Sotto, Vic Sotto, Joey De Leon, and Willie Revillame. Dumalo din sa event na to ang ilang artist ng TV5. Kasama na dito ang ilang dabarkads ng Eat Bulaga na sila Jose Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros, Ryzza Mae Dizon, Carren Eistrup, Jenny Ferre, at si Direk Pucci Rivera. Dumating din ang Muhlach family kasama ang mga co-stars sila sa The First Family sitcom. Andun din si Kiko Estrada na lumutya sa Lupa series. Dumating din si Queenay Mercado at si Cedric Juan at iba pang mga artista. Andun din ang mga Viva Entertainment Executive sa pangunguna ni Boss Vic Del Rosario, ang producer ng Regal Entertainment Inc. na si Miss Roselle Monteverde at si Mr. Mike Tuviera ng APT Entertainment. Nagpasalamat si Chairman Manny V. Pangilinan sa mga host ng Eat Bulaga at kay Willie Revillame dahil sila nga ay mga kapatid na sa TV5 Network. Pinasalamatan din ni Chairman Manny V. Pangilinan ang mga partners niya sa TV5 Network. Dagdag pa ni Chairman Manny V. Pangilinan, isang malaking pribilehiyo ang makasama sila lahat at makita ang progress ng TV5 noong mga nakaraang buwan. So ayan mga kadabarkads, isa itong Thanksgiving dinner ng TV5 para sa mga partners and artists nila dahil nga sa napakalaking, napakalaking progress na nagawa ng network for the past several months. And it all started when Eat Bulaga joined the Kapatid Network, ha? Pero sa tingin ko, pinag-usapan din nila kung what's next for TV5. Since magkakasama na nga mga importanteng tao, partners at mga haligi and artists ng TV5, malamang sasabihin ni Chairman Manny V. Pangilinan ang mga gusto niyang mangyari at tatanungin din niya ang mga kasama niya sa salo-salo kung anong maigi o anong plano para matuloy ang pag-progress ng TV5.
Well, mga kasiguro tayong magtutuloy-tuloy ito, yung mga magagandang development ng TV5. At malalaman natin yan malamang sa mga susunod na linggo o mga susunod na buwan. Kaya abang-abang lang tayo. Anyways, pag meron naman akong nasagap ng mga balita o chismis, I'll make sure na isi-share ko agad din sa inyo. So, hanggang dito na lang muna tayo guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to, paki-like and share naman, oh. At mag-comment kung meron kayong opinion na gustong ibahagi. Tapos kung hindi pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe naman please. <laughs> At pakiclick yung bell icon for future upload alerts. Thank you po and God bless sa inyo lahat.